Dito sa point na to, papahinga lang ako dahil long ride yung dinarap ko. Biglang may nag-checkpoint. Police station pala yung nasa gilid. Oh, nagulat lang ako. Hindi naman tayo kinakabahan pero napaisip tuloy ako. Baka mamaya hindi ko nadala yung lisensya ko. So yan, tinignan ko muna kung i-approach nila ako. Hindi nila ako pinapansin. Siguro nakita na nila ako nakatambay dito. Papahinga kasi ako, nanonood ako ng video sa cellphone ko. Hindi ko napansin. Hmm. Hinihintay ko na approach ako nung nasa malapit sa akin. Ang ginawa ko, chinek ko yung lisensya ko kung dala ko, baka mamaya nakalimutan ko pa. Bigla tuloy akong naparanoid. So yan, chinecheck ko na yung lisensya ko dyan. Kasi baka mamaya bigla akong ka kausapin. So yan, yan, tining tinitingnan ko na yung lisensya ko dyan, chinecheck ko na kung nasa akin ba. Naparanoid bigla. So yan, picture picture sila. Mm. So yan, na-check ko na yung lisensya ko dyan. So okay naman, dala-dala ko naman. Yan. Hindi talaga nila ako pinapansin. <laughs> Hindi man nila ako nila tanungin. Yan, siguro nakita na nila ako na nauna ako nagpapahinga dun. Na, nauna ako nagpapahinga dyan sa pwesto na yan. So yan, mandar na ako. Yan, hindi naman nila ako in-approach. Naparanoid lang ako kasi baka mamaya nakalimutan ko yung lisensya ko. Yun lang. Ingat lagi.